Hello, magandang gabi pong muli mga kababayan ko. Um, <clears throat> mga kababayan, gusto ko pong, gusto kong balikan natin itong si Maharlika. Kasi parang hindi ako sa kanya matunawan eh. Inisip-isip ko kasi yung kanyang inexpose na yung vlog niya na tungkol sa video daw ni B B M na ngayon eh masyado nang pinag-uusapan, mainit na pinag-uusapan. <clears throat> At yung, uh, yung pagpapa-blotter niya dyan sa Amerika, pagpapa-blotter niya sa pulis dito kay uh, First Lady Liza Marcos at saka sa iba pang mga government officials. Dahil daw, <clears throat> ayon sa kanya, eh, pinagbabantaan daw siya na ipapagurgur. Na ito daw si First Lady Liza eh nagpadala ng maraming tao na mga tauhan na hahantingin siya. May dala daw na sangkatutak na pera para daw ipambayad sa hitman na kumbaga eh ipapasalvage siya in short. At yun nga, dahil doon, sa, may nagkwento sa kanya, may nagbalita sa kanya na may inutusan daw si First Lady ng mga tao na ipapatay siya dyan sa Amerika. <clears throat> Pinapunta ng Amerika para ipapatay siya. At ipinablatter niya yung First Lady. Shhh! Buisit. Istorbo. Ngayon, iniisip ko lang po kasi, mga kababayan, sa Amerika, lalo na, maniniwala kaya yun? Yun ang inisip-isip ko eh. Naniwala kaya yung mga pulis sa, isto- sa kwento niya? Imagine, First Lady ng isang bansa, ipapablatter mo dahil balak kang ipapatay? Kumbaga, nasaan ang proof? Paano mo nasabi na gusto kang ipapatay ng First Lady? Saan ang galing? Saan ang galing? Ano ang pruweba? Saan ang galing? Saan ka nanggagaling? Paano mo nasabi? Patunayan mo, kumbaga. Paano niya ipoprove Na <clears throat> meron ngang gustong magpapatay sa kanya or gusto siyang ipapatay ng First Lady. Ang, ang proof lang naman po niya, kaya siya nagpa-blotter, ay dahil sa may nagkwento. May nagkwento sa kanya. So, nagkwento. Reliable ba yung nagkwento sa kanya? Ibig sabihin eh, hearsay. Ano ang proof nung nagkwento sa kanya? Narinig ba mismo nung nagkwento sa kanya? Yun po ang mga bagay na hindi naman siya, matalino naman siya, di ba? Pero, sa akin lang ha, sa, sa aking pag-analysis lang, papaniwalaan ba ng pulis ang kwento? Unang-una, dati ka palang supporter. Dati kang, uh, dati mong sinuportahan nung eleksyon. Ano nangyari? Bakit ganito na lang ka tindi ang galit mo? Hanggang sa to the point na gusto kang ipapatay. Sa totoo lang mga kababayan, nakapagtataka na sobra-sobra po ang galit niya. Too much hatred, bordering on insanity. Hindi mo na maintindihan kung ano talaga yung <clears throat> sobrang pagkagalit niya dito sa mag-asawang Marcos. Ano ang talagang dahilan? Ang dahilan niya, ito daw ng mga, <clears throat> ang tinuturo niyang dahilan, itong mga kabalbalan na pinaggagawa nitong First Lady daw, yung mga paglalasing, yung pagda-drugs. Unang-una, mapapatunayan mo ba? Pasalamat ka kasi, <clears throat> pasalamat kasi itong si Maharlika dahil hindi siya pinapatulan eh. Hindi siya pinapatulan. Hinahayaan lang siya sa, sa paninira niya. Kasi parang hindi naman, hindi rin naman kasi ugali ng Marcos na pumatol sa mga ganyan. Parang nakakababa kasi ng pagkatao, di ba? Papatol ka sa isang basagulera, chismosa, palingkera. Kung ang dahilan niya eh yung mga itinuturo niya na ang ikinakagalit daw niya yung mga kinasasangkutan ng mga kalokohan nitong ni <clears throat> First Lady at ni Bongbong Marcos, yung pagpapabaya ni Bongbong Marcos na ina-under si Bongbong Marcos, na ang nagpapatakbo raw ay si First Lady, nagpapatakbo ng bansa, hindi naman talaga si Bongbong Marcos, kundi yung First Lady, at yung involvement daw ng First Lady sa mga smuggling. Excuse me, Sa totoo lang, Maharlika, kung talagang galit ka sa smuggler, galit ka sa smuggling, bakit nakatutok ka lang kay First Lady Liza sa magkapatid dito sa mga Marcos? Si Duterte ba walang involvement sa smuggling? Masyado kang biased. Kung talagang galit ka sa smuggling, ba, lahat, dapat lahat na smuggler. Lahat. Hindi lang si Liza Marcos. Hindi lang si Bongbong Marcos. Lahat na. Kung ikaw ay talagang crusader against uh, smuggling. Alin ang mas mabigat? Yung uh, agricultural smuggling o drug trade? Ayoko pagkumparahin dahil parehong mali. Pero alin ang mas, kumbaga kung titimbangin natin, alin doon ang mas mabigat? Sino ang nai-involve dito sa mas mabigat? Bakit nakapagtataka kung yun lang po, kung yun lang ang dahilan ng sobrang galit niya? Sino ba naman ang hindi magagalit sa ginagawa mo? Ang sinisira mo, hindi basta tao. Pangulo ng bansa, First Lady ng bansa, kilala sa buong mundo. Sinisiraan mo. At ngayon, nagpa-blotter ka pa sa Amerika. Para ano? Para pag-usapan sa Amerika? Di sisikat ka sa Amerika. Sa buong mundo, sisikat ka. Wow! Isang uh, ordinary citizen, ipinablatter ang isang first lady ng bansa. O di ba? Headline. Ano ang purpose? Well, inililigtas mo ang sarili mo. Nag-iingat ka sa sarili mo, kaya mo ipinablatter. Kaso, <clears throat> para kasing ano eh, parang hindi naman kapanipaniwala kung ako yung pulis ha. Dahil lang sa chismis, nakwentuhan ka lang na ipapapatay ka, naniwala ka na. At tumakbo ka na sa pulis. At ang isang paghinalaan mo eh, may mga dumating daw na mga inutusan, maraming dalang pera.
Mga nagbakasyon. What if talagang nagbakasyon lang sa Amerika itong mga taong ito? Paano kung nagbakasyon lang talaga? <clears throat> Ewan lang kung katanggap-tanggap ba yan sa yung kwentong yan, katanggap-tanggap ba sa American police? Amerika pa. Hindi naman yan basta-basta nagpapapaniwala. Unang-una, kung sakaling, kung sakaling uh, patulan niya ni First Lady Liza, di ba tatanungin ka, paano mo, paano mo nasabi? Sino ang may kwento sa iyo? Sino ang may sabi sa iyo na ipapapatay kita? Parang ano kasi, out of control na itong paninira na to. Wala nang ibang ginawa po araw-araw sa pagbablog. Puro ang laman Bongbong Marcos, Lady, First Lady Liza. Lahat ng kasiraan nitong mga taong ito, yun ang laman ng kanyang vlog. Ano ang, ano ang uh, objective para sirain ang isang pangulo ng bansa? Bakit sinisira? Kung talagang ikaw ay Pilipino na nagmamalasakit ka sa, sa iyong uh, dating lupang tinubuan, dati dahil mayroon ka ng ibang bansa ngayon eh. Kung talaga nagmamalasakit ka sa Pilipinas, dapat tumutulong ka sa, sa gobyerno. Hindi yung sinisira mo ang gobyerno. Bakit? Kung sakali bang matanggal nga si Bongbong Marcos dyan sa Malacanang, sino ang papalit? Are you sure na mapapaganda ang Pilipinas? Baka nakakalimutan ninyo anong nangyari nung six years ni Duterte. Tapos kung tatanggalin natin si Bongbong Marcos, ang ipapalit, Duterte pa rin? Nasaan ang pagmamalasakit nito ni Maharlika dito sa bansang Pilipinas? Naka, nakakaduda po. Nakakaduda ang kanyang intensyon kung bakit gusto niyang pabagsakin si Marcos. Gusto ko na tuloy maniwala na talagang mayroon siyang vested interest. Kung totoo man yung kwento na kaya ka nagalit dahil hindi ka napagbigyan.
ng whatever na kahilingan. O hindi lang kahilingan mo, kundi mga tao na gusto mong ilagay sa pwesto. Diba ikaw mismo nagkwento sa, sa vlog mo na pinadalhan mo si First Lady ng listahan ng mga tao na rekomendado mo na ipaglalalagay sa kung ano-anong posisyon na hindi ginawa, hindi nangyari. Doon ka nag-umpisang nagalit dahil hindi nasunod yung gusto mo. Maaaring wala doon ang pangalan mo. Pero mayroon kang mga ilagay, mayroon kang mga gustong ilagay na mga sarili mong kakilalang tao, mga kaibigan mo siguro, na hindi naman inilagay. Eh, my goodness, kung ako naman si First Lady, papadalhan mo ako ng listahan, tapos eh, ang salita mo, these are the people I want you to put in this and that position. Para kang masyadong demanding. Who are you? Who you? Oo nga, nakatulong ka. Nakatulong ka maipanalo si Bongbong Marcos. Pero, because of that, karapatan mo na ba namang utos na ito mga tao gusto kong ilagay mo dito sa ganito mga posisyon? Tapos nung hindi ka pinagbigyan, ayan, pinagsisiraan mo na. Hindi tinanggap nyo kasi baka, baka hindi naman talaga yun fit for the position. Yung mga, inila, yung mga gusto mong ilagay. Or baka na-intimidate yung First Lady. Bakit mo ko bibigyan ng listahan na ito ang mga gusto kong ilagay mo sa ganitong posisyon? Pinangunahan mo kami. Oh, di ba? Kung ako, ako yung First Lady, ganun ang isipin ko, pinapangunahan mo kami. Porke nakatulong ka. Tapos ngayon, porke hindi ka nakapagbigyan, nagalit ka. What if, pwede namang palitan six years eh. Paano kung maganda yung pakiusap? Oo nga, ngayon hindi ka pinagbigyan, iba yung inilagay ni, nila sa posisyon, sa kung ano-anong posisyon. What if sa mga susunod na taon, may mangyari na matanggal yung mga yon or gusto nang palitan at ipalit yung mga narekomenda mo. Hindi yung automatic, susundin ka agad yung gusto mo. Yan nga, kaya siguro yan ang isang rason ni First Lady Liza kung bakit ayaw niyang tumanggap ng tulong kay Imee Marcos. Na according to her, kaya hindi niya tinanggap ang tulong ni Imee noong kampanya para daw wala siyang utang na loob. Dahil nga siguro, baka nga, ganito ang kagaya ng ginawa ni Maharlika na nagre-rekomenda ng mga dahil sa nakatulong, maipanalo yung Bongbong Marcos, ngayon naniningil na ito, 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 mga, mga taong ito, mga kaibigan ko, itong lagay mo. Kung ikaw nga namimili ka ng mga taong ilalagay sa kung ano-anong posisyon, na ang tanong, bakit mo, bakit mo nirerekomenda mga kakilala mo? What's in it? Ganon din si First Lady. At maaaring si, si Imee ganon din. O napansin kasi ni Imee na malayo ang loob sa kanya, hindi tinanggap yung tulong, kaya nahiya siya magrekomenda. Kaya nga siguro hindi tinanggap yung alok na tulong, which is wrong naman. Dapat sana tinanggap naman ni First Lady yung inaalok na tulong, kapatid naman yun eh. Natural lang ang kapatid tutulong. Pero ang pinag-usapan po natin si Maharlika na naningil ng kanyang naitulong. At nung hindi napagbigyan, ayan, galit na galit. Hanggang impyerno ang galit. Ngayon, kumbaga, <clears throat> itong Malacanang people, si, si First Lady Liza, nagre-react lang siya sa ginagawa sa kanya ni Maharlika at ng mga kampon ni Maharlika. Natural! Ikaw ba naman, First Lady ka? Tapos eh, ganito ang mga ikakalat na kwento tungkol sa'yo? Natural! Tao ka lang naman eh, magagalit ka. Yung reputasyon mo sinisira. Nag-react lang at sobra-sobra na po kasi. As in talagang sobra na po ang ginagawa ni Maharlika. Hindi na talaga tumitigil sa paninira. Na para bang may nag-uutos. Parang may nag-uutos sa kanya eh. May gumagamit. Kung hindi man siya tumatanggap ng bayad, maaring iba ang bayad na hihingiin niya kapag napatalsik yung sinisiraan niyang Pangulo. Baka doon naman niya gagawin yung paghingi ng mga posisyon. Kasi hindi niya nakuha kay Bongbong, di doon siya. Doon niya hihingiin. Hindi ka nga tumatanggap ng pera, pero yun naman ang hihingiin, hihilingin mo. Hindi kaya? <clears throat> Alam niyo, itong pagpapablatter na ito, sobra na talaga, as in, hanggang tuktok na talaga, sa sobrang pamamahiya. Just imagine, First Lady ka ng bansa, ipapablatter ka.
Tapos eh, ipagkakalat ka na mayroong video na sobrang uh, masyadong very personal na video. Na mukhang hindi rin naman totoo. Kung ano-ano ang lumalabas na kwento tungkol dyan sa video na yan. Mukhang wala namang katotohanan po. Gusto lang talagang sirain yung tao. Nakakainis po kasi imbis na yung Pangulo natin ay mag-focus sa pagpag- pagpapatakbo ng bansa, mag-focus sa mga problema, ang dami pong problema, ang bibigat ng problema ng presidente natin. Yung tungkol sa economy, yung tungkol sa gera, nakaambang gera dyan sa West Philippine Sea. Ang laki-laki po ng problema. At itong mga taong ito, na ayon sa kanila, mahal nila ang bansa. Ayon sa kanila, ang ginagawa nila ay para sa bayan. Para sa bayan ba talaga? Kung talagang kayo nagmamahal sa bayan, kung kayo ay talagang nagpapaka-Pilipino, bakit hindi kayo tumulong? At ang maitutulong ninyo sa bansa ay tumigil naman sa kasisira dahil nakakasira ng focus ng pag-iisip ng Pangulo. Sana yun man lang maitulong ninyo, hindi yung ginugulo ninyo yung utak. Ang dami na nga problema, dinadagdag nyo pa yung mga walang kakwenta-kwentang problema. Sa totoo lang, sa ginagawa mong yan, dapat nga lang talagang gurgurin eh. Kahit ako man, hindi ka tumitigil yung bunganga, putulan kita ng dila. Huwag na lang patayin, putulan na lang ng dila. Ayaw tumigil. Di na nakakatulong. Ang sa akin po kasi mga kababayan, ang laki ng problema ng bansa natin. Kung talagang mahal mo ang bansa, tumulong ka sa pag-aayos ng bansa. Hindi yung sinisiraan mo, ginugulo mo yung nag-aayos ng bansa. You know what I mean? Yun lang po mga kababayan. Bahala na po kayo sa sarili ninyong opinion. Yun ang opinion ko. Thank you for watching and uh, I'll see you in my next vlog.